Ito yung pinagpalitan ko na ignition coil na nag-overheat. Bali ito at tatlong linya. O ayan, o, positive, tapos yung B, at saka yung negative. So ito kasi nag-overheat na, umiinit na itong mismong body niya. Kaya humihinto yung sasakyan. So ito, wala itong nakalagay na ballast resistor doon sa labas, yung kulay puti. Ito bali naka-indicate doon sa loob. At ayun, oh, minalabas ng langis. So bubuksan natin ito para maipakita ko sa inyo yung laman ng loob nito. Ito, bali nilagari ko siya. So lumabas na yung kanyang langis. May langis kasi yung mga ignition coil. Ay, sasali natin. Oh, ayan, ang langis niya. Oh. Sariwa-sariwa pa yung langis, ah. Ayan. Ganyan. So ano siya? Langis siya, pero ibang klaseng langis ito. Kaya ito yung suporta para hindi siya nag-iinit. Yung mga transformer na ginagamit ng Meralco, nilalagyan din yan parang ganito. May langis din yan para hindi nag-overheat. Pero ito nga kasi sira na, kaya nag-overheat na. Lumalabas na yung langis niya, nagkabutas na. Yan, may mga ano na rin, sa sobrang tagal na rin. Okay, ituloy na natin yung paglalagari. Ayan. Naputol na natin. So ito yung laman niya para sa kaalaman ng nakakarami. Ayan, ito yung pinag-ano niya. So ang ano niya, ang linya niya ito. Yung dito sa galing sa battery. Ayan. Ganito ang style niya. So total sira din naman na. Kunin na natin ito. Ayan. Yung price natin. Ito, puputulin na natin. Ayan, pinutol ko na. Galing sa battery. Ito, ayan yung laman niya. Ganito lang ang laman ng ignition coil. Ayan.
Hindi gumagamit sa labas ng ballast resistor. Ibig sabihin nasa loob. Pero ito, original ito. Original ito na ignition coil. O, ganito lang ang laman. Pagkatapos, yung negative ito. Okay, ganun lang. Bale, ang naging parts nito, ito siya, oh. May isang contact dito na nakaganon. Tapos ito nakapatong. Ganun lang. Saka ito yung langis. Talagang ano, ibang klase langis ang ginamit dito. Hindi siya nangitim. Oh, yan yung kulay ng langis. Pero ibig sabihin sa tagal na rin nga siguro ng panahon, talagang ganun lang, naluluma talaga. At ang presyo nga pala nito, ng ganitong klase ha, nagtanong ako sa mga auto supply. Siyempre nagkambas din ako. Itong ganitong original coil, original kasi itong ignition coil na ito. Ang pinakamababang presyo nito, sa akin napagtanungan ha, 1,900. Yung highest price na pinagtanong ako mahigit 2,000. Pero yung pinakamalaking auto supply, 1,900. Okay, ganun lang. Maraming salamat. At may na-share uli ako sa inyong ganitong uri ng ignition coil. Okay.